Batas sa kasuotan ng isang babae na ayon sa Biblia. Sa Biblia ay mayroong sinasabing kagayakan na ukol sa babae, kung paano dapat manamit o magsuot ng damit. Nakasulat sa unang Timoteo dos, nuwebe hanggang diyes. Ang sabi, gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon, hindi ng mahalagang hiyas ng buhok, at ginto o perlas, o damit na mahalaga, kundi siyang nararapat sa mga babae na magpakabanal sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Ang gayak ng babae ay mahinhing damit, timtiman at hinahon, dress code. Para sa babae, dapat mahinhin, hindi malaswa, hindi mahalay. Ano bang ibig sabihin nun? Ito yung kapag nakita ka ng lalaki, walang mali siyang maiisip. Ibig sabihin, maayos na pananamit. Hindi nakikita ang loob ng katawan. Mahahaba ang suot at natatakpan. Pero maraming mga babae ang hindi alam ang utos ng Diyos tungkol sa kagayakan. Kaya nananamit sila ng ayon sa kanilang sariling kalooban. Ang resulta, sila ay nababastos. At sa ganito'y maraming lalaki ang nagkakasala. Ano ang tawag ng Biblia kung hindi mananamit ng mahinhing damit? Sa Kawikaan siyete diyes ay nakasulat, at narito, dooy nasa lubong niya ang isang babae na nakagayak ng tila isang patutot at tuso sa puso. Kung hindi mahinhing damit ang suot nun, ay gayak patutot. Yan ang paglalarawan ng Biblia sa gayak patutot. Ibig sabihin mahalay. Mahalay tingnan. Pwedeng magpahamak sa isang babae kung ang kanyang gayak ay gayak patutot. Binawal ng Diyos ang mahalay na pananamit dahil ikapapahamak ng isang babae. Make-up, pahiyas, hikaw, ginto sa katawan, ibinawal ng Diyos. Dahil ikapapahamak, pwedeng pagnakawan, pagsamantalahan. Kaya nais ng Diyos at utos niya na maging simple ang pananamit, mahinhin, timtiman o maamo, mahinahon, hindi magaslaw, hindi malaswa, hindi mahalay, dahil ikapapahamak.